Lang di.
40 mil sana.
Ilan, ilan di?
Sayang.
Itsura.
Kuha nga sa tumbok 24 nga dit eh.
40 mil sana, sayang.
Dahil siya.
Ah, kailan ba tayo tatama?
Mahal.
Ah.
'Pag ngumiti yan bigla, tatama na yan.
Ah, tatama tayo? Ah, kailan ba tayo tatama? Ah. Tatama ba tayo? Ah. <laughs> Kailan tayo tatama? Tatama ba tayo?
Sayang, akala ko tumama na tayo, mahal, oh.
Ah. Bukas tatama na tayo? Ah.
Uy, daddy maghanap pasok ng pera diyan kay Jazz.
Oo,
Tatama ba tayo bukas?
Kahit walang-wala kaming pera
totoo yan.
Ah.
bigla nalang may lalabas na pera.
Tatama ba tayo bukas?
Biro mo tama sana kami, no, ano, no, pero kung kami may pera kagabi, kung kagabi mo pa sinabi sa akin yun, di ba?
Tingnan mo, tingnan tingnan mo napapalingon siya kada sinong magsasalita sa inyo.
Nagawan ko ng paraan na ngayon.
Tsismoso.
Ay, puta, may ginagawa sa bayan.
Nagtaya Ito lang taya ko ngayon puro ano, is 24.
Ang ina mo. Leche, nakakarindi ka ma.
Ano Jazz? Ano, ano masasabi mo Jazz?
Eh.
Ano masasabi mo bunso? Bunso, ano masasabi mo?
Ah.
Sayang.
Ha? 40,000 na naging bato pa.
Oo.
Ha, ano?
Mangungutang pa naman si Ann sa'yo ng 3,000.
Kaya nga ni.
Hmm, tingnan mo kasi may ano ako, may lucky pick ako ngayon.
Ah, may lakad ka ba?